Hello guys, mga kasari! Welcome back na naman po sa aking channel. So ayan guys, ang aking sharing na naman sa inyo for today's video ay, ang share ko guys ay very late video. <laughs> Very late video na to guys. Oh, so ngayon ko lang na-edit ang aking mga video guys. Gawa nga ng ang cellphone ko rin ay may problema na. Yan, ulit-ulit na lang ang cellphone ko sa problema niya, hindi na maayos-ayos. So ayan guys, ang sharing ko sa inyo for today, yung mga binili ko na mga items, mga pangdagdag dito sa aking sari-sari store. So nag-order lang din ako niyan guys sa aking TikTok shop. Ayan, mga kahit papano is pangdagdag ano man lang dito sa aking tindahan para yan maka tubo-tubo tayo ng medyo maayos-ayos naman para kitain naman yung aking pangrenta. <laughs> So ayan guys, yung mga binili ko na yan ay ano yan guys, lip tint yan na ano, yan. Bali ako na yung nagre-refill niyan guys. So pag na-order siya is ganyan, mga empty bottle siya, tapos may kasamang plastic, may kasamang sticker, yan. Tapos ako na rin yung magre-refill, tapos didikitan ko siya ng sticker, tsaka ko siya isinisilid sa isa-isa sa ano, sa plastic niya pagka nalagyan ko na din siya ng sticker. So ayan guys, yung ano, yon yung pang-refill is para yan sa 10 peraso. Yung parang isang bote niya is kasya lang talaga siya sa, naka-divide na talaga siya sa 10 peraso. Kasyang-kasya lang siya. So ako na lang yung nagre-refill niyan guys. Ganyan talaga siya pag na-order. So naging mabenta yan dito sa aking store guys. Medyo, ay ano ba yun? Bakit ba medyo? <laughs> Bali pangatlong order ko na pala yan ng ganyan. Kasi naging mabenta siya dito. Binibenta ko lang din siya ng 30 pesos. So parang pumapatak na 10 pesos ang tubo ko sa per bottle. So maganda siya guys. Kung gusto nyo, pwede kayong mag-order niyan para pang additional na rin sa inyong sari-sari store. So ayan din guys, itong mga ipit din na to is pangalawang order ko na din yan guys. Yung isang pack siya, mura ko lang din siya nabibili, ganyan. Tapos naibibenta ko din siya ng medyo maayos dito sa aking sari-sari store. Medyo maayos na presyuhan ba? <laughs> Sakto lang. Tapos ayan, yung mga pangtali sa buhok na maliliit is nirepak-repak ko na lang din siya guys. Yan. Ako na lang din ang gumawa ng paraan yan kung paano ko siya maibebenta na medyo afford naman ng mga bagets dito. So ayan guys, pangatlong order ko na din yan guys ng ano, ay pangalawa pala itong mga ipit na to is pangalawang beses ko na din nag-order niyan. Yung mga lip tint pala, yung pang tatlong order ko na siya lip tint. So bali paubos na naman ngayong in-order ko.
So ayan guys, pinagdugtong-dugtong ko na lang din yung mga video ko. Yan, gora na naman ang inday niyan. Paalis na naman papuntang palengke. Pasensya na kayo guys, napakaingay dito kasi habang nagbo-voice over ako is may mga bata talaga dyan sa likod, ay dito sa labas ng tindahan ko, naghaharutan sila at ang iingay nila. So ayan guys, nakabalik na ako niyan. Nakapamili na naman ako niyan ng mga paninda. So medyo late na talaga to guys na mga video ko na yon, pero in-upload ko na din para naman kahit papano makapag-update naman ako guys sa aking YouTube channel kasi di ko na rin talaga siya maharap and napapabayaan ko na din siya. So humihingi na din ako ng pasensya sa inyo na mga ka-YouTube ko dyan, lalong-lalo na sa inyong mga kasari na hindi na talaga ako nakakasuporta sa inyo guys ng maayos. So sana sa mga patuloy pa rin dyan nakakasuporta sa akin, maraming maraming salamat po sa walang sawa nyo pa rin panonood sa mga video ko. At pag may time naman ako guys is babalikan ko pa rin naman kayo. Makapanood pa rin naman ako ng inyong mga upload. <clears throat> So ayan guys, hinihingal ang inday guys. <laughs> Hindi na ako sanay mag voice over guys. <laughs> Talaga namang hindi ako sanay. <laughs> So ayan, ang aking mga pinamili guys. Pinagdugtong-dugtong ko na lang din guys yung mga video ko, yung mga pinamili ko sa araw-araw kasi para medyo humaba-haba naman ba yung aking video kasi halos karaniwan ng mga video upload ko is napakaiikli. So ayan mga binili ko guys, dito medyo mabenta talaga sa akin yung mga chichirya. Sa mga chichirya lang din ako medyo bumabawi guys ng benta kasi hindi pa rin mabenta sa akin dito yung mga rekado or yung ibang mga items. Siguro dahil medyo malapit ako sa palengke kaya doon na sila bumibili ng mga rekado nila. Kaya sa mga chichirya talaga ako bumabawi guys, tsaka sa ibang mga items. Lang iingay ng mga bata dito guys sa labas. Pasensya na kayo. So ayan, bumili rin ako ng fishball, bumili din ako ng kalabasa, gulay para naman kahit papaano eh, may maluto naman ng inday, makakain ng medyo masustansya, gulay. So ayan guys, magpatuloy tayo. Nahinto ako guys. Akala ko kasi may tumawag sa akin, wala pala. Guni-guni lang ng inday. <laughs> Feeling ko lagi guys, lagi may nagtatawag sa akin. Imagine guys, tingnan nyo yung video ko. May naisama pa akong video dyan. Unboxing ko ng pinamili nung Pasko pa. So bali, February na ngayon. Ganun na ka-late yung upload ko. Pero sinama ko na rin guys, sayang naman. Pampahaba na rin ng video. <laughs> Sabay ganun. Pampahaba talaga. So share ko na lang din sa inyo guys yung mga napamili ko before. Yan dati, yan nakapamili rin pala ako ng Pasko ng mga ganyan, mga pang gift wrap, yan, tapos mga packing tape.
So, ayan, naputol na naman ng Inday guys. May bumili lang kasi. So, ayan, another batch na naman ng aking pamimili guys. Siyempre, hindi na, puro voice over na lang din kasi guys ang aking video. Kaya, ang paminsan-minsan, binibidyo ko rin yung sarili ko guys. <laughs> Para makita nyo pa naman ako kahit lagi akong balot na balot. <laughs> So, ayan guys, nakapamili na naman ako niya ng another paninda na naman. So, ayan, oh, ang cute ng nabili ko na yan guys. Yung isang dosenang Nestea, may kasamang free na pitcher. Pitcher? Pitcher? Yan, pitchil ba yan guys? Pitchil ba yan guys? <laughs> Sa Bicol ay pitchil. Ewan ko lang sa Tagalog anong tawag dyan, tumbler. So, ayan guys, naging mabenta sa akin dito yung ang ganyan, mga pangbata ba, yan, mga gummies, mga candy, candy chew, chew candy, yan. Bala na kayo guys, mag-adjust kung ano yung pangalan, candy chew or chew candy, parang gano'n, no? Magic chew pala, yun. Tsaka yan, mga napapamili ko guys, medyo nag-a-add na rin ako ng mga kape-kape. Dati anim-anim yung binibili ko guys, ngayon medyo naso-short na, kaya yan, minsan pa nag-iisang dosena na rin ang Inday, o diba, kahit papano sa awa ng Diyos is nakakadagdag kahit pa konti-konti. So far guys, medyo maayos naman na yung bentahan ko dito, kahit papano is naka 1K plus a day naman. Minsan bumababa pa rin. <laughs> Minsan naman medyo nadodoble na rin, yung 1K, nagiging 2K na rin. So napakalaking bagay na nun sa akin guys, bilang bagong sari-sari store owner ulit. Owner? <laughs> Owner talaga yan. So, ayan guys, puro na lang kalokohan si Inday. <laughs> Ayan, patuloy ulit ako guys. Ayan, patuloy ako sa aking hauling na aking mga pinamili. So, ayan nga pala guys. Salamat nga pala ulit sa walang sawa niyong suporta sa akin kahit na hindi na ako madalas nakakapanood sa inyo. At sa patuloy pa rin na nanonood sa akin, maraming maraming salamat po. At sa mga hindi po nag-i-skip dyan ng ads, thank you so much sa inyo guys. Malaking tulong na po yun para sa aking revenue. Ayan, thank you, thank you so much po. And sa mga ka-team survivor ko dyan, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong suporta sa mga videos ko. So, ayan guys, yun lang po masasabi ko. Happy selling po sa ating mga kasari. God bless everyone!